Ayun, it's a beautiful Sunday! Ayan, syempre pag Sunday, alam na, it's Papawis Day. At syempre kasama natin si Jowa. Ayan. Hi, kagigising niya lang guys. So ayan, samahan nyo kami. Meron, aakyat tayo ng Antipolo ngayon. At alam niyo na, maglalaro tayo ng basketball. Pero hindi na simpleng basketball to, hindi na pang tito actually. Kasi nga, one day league, guys. Grabe. See you! Dito no, sa Antipolo Sports Hub. Kaso ang problema, wala tayong parking guys. So hanap muna tayo ng parking.
Again, both teams, may tig-isang
Guys, ang daming tao.
timeout po tayo. Lapit lang po dito.
Guys, oh, yung POC namin.
Mag-warm up na po tayo. Mag-ready-ready na po tayo.
Yung first game natin, medyo binalas lang. O, let's tayo. Bawi tayo sa second game. Let's go!
Ayun kanina. Urbano, pull up three agad. In and out. Grabe talaga. Kahit Urbano, nagsiset ng play. Urbano, pinasa kay Mr. Yabut. 3 points. Tapos na naman si Mr. Yabut. Urbano.
Pasa!
Pinasa kay Santos. Woo! Grabe yun si Mr. Number 5. Doncic. Doncic. Grabe yun. Grabe yun!
Woo! Huwag mong yakapin! <laughs> Woo!
Woo! Yan o, tapos na yung game namin. Pagod yarn. <laughs> Pagod yarn.
James Astibe.
Grabe. Pagod. Ibang klase. Daming laro nun ha. Late na rin tayo natapos. So paano? Ito, pauwi na kami. Don't forget to follow, like, and subscribe. Bounce!